Hi guys! Maayong adlaw, isang panibagong araw naman sa ating lahat. So for today's video guys, is update nyo kung magluto sang adobo nga atay sang manok nga may patatas. So amo gani na gisaon na anay sa ahos may kamatis, kag hulton nga mag golden brown nga magluto-luto ang aton nga lamas, ilunod ang atay. Syempre dira nga part gibutangan ko na siya sang mga pampalasa, dahon ng laurel, tapos toyo, langgaw, paminta, tapos ara anay, uh, hulton mo lang siya nga magbukal-bukal, tapos i-add ka lang sang water karon dugay-dugay ka para nga mag ano siya maghumok-humok ang aton nga atay sang manok. So amo gani gibutangan na siya, gibutangan ko na siya sang tubig. Kay syempre ang patatas, so brasyan nyo anay bag-o nyo ibutang kung wala ko na siya ginpanitan kay gagmay-gagmay man ang patatas. So dali lang man na siya makuha. So diri nga part hulton ta nga maluto ang aton nga patatas kag syempre butangan ta man sang sili green. So amo na gani gabukal-bukal na pero grabe ang amoy nito, malasap na lasap gid nga humot-humot na siya, no. So nami na gid ikaon pero kay hindi pa man luto, so hulat lang ta anay. So diri ginpahubsan-hubsan ko lang siya gamay kay gusto ko nang tama-tama lang ang sabaw nga hindi man daw grabe ang sabaw nga daw noodles man, no. So gusto ko nang daw medyo ano maalat-alat gamay pero sakto lang alat. So butangan mo sang sibuyas dahon. Kag diri nga part, no, so medyo nagamantika-mantika na siya. So amo ginang the best gid nga pagluto sa adobo para sa akon. So amo gani na lugay-lugayon ta lang hasta nga maluto siya. So ari kay gamay na lang iya nga tubig. So it means lapit na gid na siya maluto. So ano pa ginaulat nyo, kaon ta. Thank you Lord sa blessing.